Derivatives. Kagaya ng integral calculus, madalas nating naririnig na experience tapos nakikita. Maraming nagsasabi na, ay calculus ang hirap niyan, di ko yan maintindihan. Para yung spell ni Harry Potter.
エクスペクトパトローナム。
Parang nagmamagic bigla, sabi. Parang sa power rule example natin. Power rule. Power rule. Sa power rule, di ba sabi ang derivative, ayan, derivative ng x squared, ay hindi, x raised to n ay equal sa n x raised to n minus one. So, ito yung power rule. Isa yung rule ng derivatives. Ganyan ka mag-derive daw. So, for example, meron tayong function na x squared. Susundan daw natin tong formula na to para makuha natin yung derivative. So, yung n, yung two, di ba? Pinaba lang yung n sa harap, tapos minusan ng one. E di, gawin natin yun. Ibaba mo yung two sa harap, minusan mo ng one sa taas. two minus one. So, ang derivative daw ng x squared ay two x. So, equal yan sa, sa derivative ng function. Or, ito rin lang yan, d, d over dx. So, yan na. Yan na yung derivative. So, nakuha natin. Pero hindi natin alam kung bakit ganyan. Bakit ito yung rule? Tapos, saan yan galing? Tapos, para saan to? Hindi natin maintindihan, di ba? Pag sinabi ng teacher, derivatives, sulat niya sa board, derivatives, sulat niya agad yung power rule. Hindi natin alam kung saan galing yung derivatives, kung bakit may derivatives, para saan yung derivatives, at bakit power rule, ba't nagwo-work yung power rule natin. So, dito sa video na ito, ituturo ko sa inyo para malinawan tayo kung ano ba talaga yung derivatives, saan sa ginagamit, saan siya nanggaling, at anong koneksyon niya sa mga iba nating napag-aralan. At para ma-appreciate natin ang calculus. Magsimula tayo sa kwento. So, ikaw ito, pumunta ka sa Tesla shop. Ganyan ba yung Tesla? Basta letter T yun. So, pumunta ka sa Tesla shop. Bibili ka ng Cybertruck mo. So, ito yung Cybertruck. May nakita kang dalawa. Tapos, nakita mo may bumibili din na isa. Sabi nung isa, andito yung salesman. Sabi nung salesman, hindi ka niya nakita pumasok. Bilhin mo na to, sir. Napakabilis na ito, sabi niya. Mas mabilis to kesa doon. Kesa daw dyan sa binibili mo. Tapos narinig mo, sabi nung ito, mayabang to, sabi niya, sige bilhin ko na. Barya lang naman yan eh. Baka maunahan pa ako ng kakapasok, sabi niya. So binili niya, sumakay na siya, tapos pumunta siya dun sa likod para ilabas yung Cybertruck. Tapos nakita ka na nito, di ka niya napansin. Lumapit siya, so lumapit siya sa'yo, sabi niya, o sir, bilhin mo na ito. Mas mabilis to kaysa dun sa binenta kong una. 'Di ba? Manggugulang itong salesman, makabenta lang. Pero wala ka nang pake. Masaya ka na meron kang Tesla, ayaw mo na lang i-compare kasi comparison is the thief of joy. So nanakawin ng comparison yung kasiyahan mo. Kaya hindi ka na lang nag-compare. Sabi mo, sige po, bibilhin ko na lang. So binili mo na, sumakay ka na, nakasabayan mo ito sa likod. So nasa loob kayo. Nasa labas na kayo. So ito na yung daanan. Yan yung daanan. Tapos biglang nagpatu- nagpatunog to ng sasakyan niya. Brrrr, ganyan Ginanon niya. So nagsisignal siya na gusto niya mag-race. Parehas na parehas yung kotse nyo, pero sabi mas mabilis daw to, sabi nung salesman. Ayun din yung sinabi sa'yo. So gusto mo i-try. Gusto mo makita kung sinong mas mabilis. Nag-racing kayo sa highway, so ang bilis nyong dalawa, hindi nyo napansin may tumawid na lasing. May tumawid na lasing, so may hawak siyang alak dyan. Si Ito Jin kunwari yan. Hindi nyo siya napansin, basta dumiretso lang kayo. Alam nyo may tumawid, pero dumire- dumiretso lang kayo. Pag uwi nyo, so tapos na yung racing, fast forward tayo agad. Pag uwi nyo, may balita. May pinakitang C C T V footage. Ito yon, ito yung C C T V footage natin. So meron ditong date, tapos time, kunwari. May nabangga daw. So ito, itong lasing, wala na. Nabangga siya. So napunta sa korte, nagkakasuhan, tapos sinisisi ka na nito. Pero parehas kayo na hindi nyo nakita talaga. Pero sinisisi ka niya kasi mayabang nga siya. Tapos ang conclusion, nag-fast forward, conclusion, para daw malaman kung sino yung nakabangga, nakita kasi sa C C T V na after twenty seconds, after twenty seconds, magsimula nung pumasok sila sa frame, itong dalawang kotse na to, yung nakabangga daw, merong speed na forty-two meters per second. So hindi nila alam kung alin dyan kasi magkamuka tapos blurry. Hindi nakita yung plate number. Ang mission mo ngayon, hanapin yung speed mo sa twenty seconds. Hanapin mo yung speed mo. So question mark to. Hindi mo alam yung speed mo ngayon. Naalala mo na ang instantaneous rate ay derivatives. Pag kukuha ka ng instantaneous rate, derivatives. Tapos may feature yung Cybertruck mo na bibigyan ka niya ng equation. So may f of x ka. So pinahirapan ka ni Elon Musk, no? Yung ginawa niyang data ng Cybertruck mo para makita yung speed, magko-compute ka pa. So may f of x siya na binibigay. So for example lang ha, hindi na, hindi ko alam kung merong ganyan sa Tesla. Malamang wala. So tapos na yung kwento, ang gagawin na natin ay tutulungan ka para hanapin kung ano yung instantaneous speed mo sa twenty seconds. Magsisimula tayo kung ano ang slope. Slope. Yan. So alam natin na ang slope, di ba? Nung elementary, tinuro yan na rise over run. Rise over run. Ano yung rise over run? Yung rise, yung vertical, tas yung run, yung horizontal. Pero ano yung slope? Yung slope, yung steepness. Steepness ng function mo. Yung function mo ito. Dito sa case natin, line yung function natin. Sa line muna tayo mag-focus. So para makuha natin yung slope, di ba ang ginagawa natin, kukuha tayo ng dalawang points. Ito, point na yan. Tapos point na yan, kunwari. Tapos, hahanapin natin yung coordinates. Sabihin natin ito x one, ito x two, ito y one, tapos ito y two. So y two ito, y one. Ngayon, kunin natin yung coordinates. Yung coordinate nito ay x one, y one, di ba? Siyempre ito, x two, y two. Tapos makukuha na natin yung slope. Yung slope niyan ay rise over run. Ito yung rise, ayan, which is ito, pag nilipat mo dito, parehas lang sa length na ito. Parehas lang yung length na yan.
So, para makuha natin yung length na yan, ang gagawin natin, i-minus natin tong y two sa y one. Kung ito yung y two, i-minus mo yung y one, which is ito. So, tatanggalin mo to, ang matitira ito, di ba? Na parehas dito sa length na yan, sa rise. So, y two minus y one over, ganun din dito sa x two at x one. Ito yung x two, tanggalin mo yung x one, makukuha mo ito. x two minus x one. So, may slope na tayo. Tapos, alam natin na sa line, hindi nag-iiba yung slope. So, kung nilipat mo tong point na to dito, parehas pa rin yung slope niya. For example, ito, kunwari itong haba na ito, tapos haba na ito. So, ang slope niyan, rise over run, ito yung rise, ito yung run, d two divided by two, which is equal to one. Yung slope niya ay one, di ba? So, yung steepness nito ay one. Pag nilipat mo yung point, kunyari, ito, nilipat mo dito, pinaliitan mo, pinaliitan mo, ganyan na. Kunyari, one na to, one na rin yan. Yung slope niya, one over one pa rin, which is one. Hindi nag-iba dahil line siya. Okay, di ba ang derivatives, sabi natin, instantaneous rate sa isang point. So, alam natin na dito sa line, kahit anong point yan, parehas yung slope. Point man yan, point man yan, o dyan, or dyan, pare-parehas yung slope niyan. Pare-parehas yung rate. Pero, paano kung yung graph mo ay hindi na line? Paano kung unpredictable na siya? Kunwari, wave, ganyan. Kung nag-iba na ganyan, di ba? Paano mo nakukunin yung instantaneous dyan? Dito sa line, madali lang. Pero itry natin dito sa curve natin. So, itong curve natin, f of x yan. Ito y, ito ay x. So, magsimula tayo sa dalawang points din kasi yun yung slope eh. Simula din tayo sa dalawang points. Kunyari, hindi pa natin alam yung instantaneous. So, ito yung makukuha mong slope. Ayan. Kunyari, sabihin natin ito ay x. So, dito sa point na to ay x. Okay sana kung yung slope nitong dalawang ito ay parehas sa slope nitong point na to. For example, igilid ko muna para maintindihan natin. Kunyari, ito yung curve natin, zoom natin. Ayan, ito yung x natin, ito. Ito yung x na yan, yan yung point na yan. Tapos yung dalawang point natin, ito at saka to. Ito kunwari, iyan, tapos ito. So alam natin na tangent point to. Pag tangent, ibig sabihin pag nagpapas yung line sa kanya, sa isang point lang. Pag secant line, pag nagpapas siya dun sa function, dalawang point. Ayan. So kunwari, ito yung x mo, yan yun, ito yung x. Tapos itong dalawang point, itong cyan. Okay? Gawin din natin cyan dito para di nakakalito. Ayan. Zoom lang natin ha. Zoom lang natin. So kukunin natin yung slope. Yung slope ng cyan ay ganyan. Di ba? Yung line ng cyan ay ganyan. Ito yung line na magpa-pass through, which is secant line ang tawag dyan. Tapos itong slope na ito, slope nung, wait, yellow na lang. Ay hindi, green. Itong slope na itong point na to ay paganto. So hindi sila parehas, di ba? Mas, mas steep itong line na red. Ibig sabihin, hindi pa yan accurate. Hindi pa yan yung instantaneous natin. Anong pwede natin gawin? Di ba pwede nating ilapit itong dalawang points natin dito sa red natin na point, sa x natin. Bale, ang gagawin natin dyan, ay ilalapit natin na ganito para lumapit lalo yung slope ng dalawang point dito sa gusto natin kunin na x or na f of x. Basta i-substitute natin tong x, makukuha natin yung f of x, which is y din lang. Okay, huwag kayo magulo dun ha. Yung y, pares lang sa f of x. Pag sinubstitute mo yung x dito sa function, di ba kunwari may two x plus three dyan, substitute mo yung x dito, makukuha mo na yung f of x, which is yung y, which is yung height. Kung sinubstitute mo tong horizontal, may makukuha ka dito na height. Ito yung height na yun. Okay, huwag kayo malito dun. Pares lang yan yung y at f of x. So, nilapit natin para lumapit yung slope nung dalawang point, yung second points natin, yung slope niya, ilalapit natin sa tangent point natin, which is yung gusto natin kasi yun yung instantaneous. Pag nilapit natin ng nilapit yan, ng sobrang lapit, ang nangyayari ay lumiliit yung distance na ito, which is yung run. Ito yung, ito yung ano, 'di ba? Yung rise. Ano ba tong run? So, i-graph natin dito banda sa malaki nating graph. X yan, tapos ito change in x. Pero x to, x two to. Parang x one tapos x two to, tapos yung distance dito sa gitna nila ay change in x. Palitan na lang natin para hindi nakakalito. Gawin natin ito x tapos ito x one. So yung change in x natin ay x one minus x para makuha yung change in x. So anong nangyayari pag pinaglalapit natin tong dalawang point na to? Itong point na to tsaka itong point na to. Di ba lumiliit din to? Lumiliit yung distance na ito. Itong horizontal distance. Ito yung vertical distance. Pag nilapit mo itong point na to, kunyari nilagay mo dito, liliit yun. Liliit yung change in x mo. Ganon din sa change in y mo, di ba? Pag nilapit mo itong point na to, pinunta mo dito, from gantong distance, liliit sa gantong distance. Tapos alam natin sa calculus, paborito ng calculus na paliitin lahat. Slicein niya lahat sa sobrang, sobrang liit na close na siya sa infinite or zero minsan, di ba? So ang gusto natin sa derivatives, ang gusto natin sa derivatives ay paliitan natin ng paliitan yung change in x. Ito, palapit ng palapit itong dalawang point na to hanggang sa pag-zoom natin, ito, pag zoom natin, kunwari nilapit pa natin to at saka ito dito, ganyan. Pag zoom natin, hindi na natin sila makikita. Parang iisa na lang sila. So pag, pag nilapit pa natin yun, tapos zoom natin, ito yung curve, tapos iisa na lang yung point sa sobrang lapit na nila. So yung change in x natin, kunyari from four, pinagdikit pa natin lalo, pinaglapit pa natin lalo itong dalawa, naging two, pinaglapit pa natin dalawa, naging one, pinaglapit pa natin zero point zero zero one, pinaglapit pa natin zero point zero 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 one na lang yung distance niya. So ang liit-liit na nung change in x natin. Anong nangyayari? Lumalapit siya sa zero, di ba? Nagiging parang negligible na lang yung distance between two points. Yung horizontal distance between two points. Yung change in x natin, lumalapit sa zero. Paano natin yun i-represent? Di ba pwede natin i-represent yun as limits? Naalala nyo sa limits? Sabi sa limits, ang limits daw ay ginagamit para malaman natin yung behavior at a certain point habang papalapit tayo ng papalapit dun sa point na yon. So gagamit tayo ng limit. Burahin natin to. Gagawa natin ng equation si function natin na nag-change yung slope parate sa kahit anong point dito. Kasi yung slope natin dito, iba rin sa slope natin dito, di ba? Hindi katulad nung line na kahit saang point, parehas yung slope. Okay, ulitin natin, mabilis lang. Di ba ito yung dalawang point, ito yung graph natin. Ito yung graph natin. Habang palapit ng palapit, ito muna, ganyan muna. Tapos kung iuusog mo to dito, magiging ganyan. Tapos iuusog mo to dito, magiging ganon, hanggang sa didikit na siya dito sa slope na yan. Yan, hanggang iisang point na lang. Yung linya mo nagtatouch ng isang point lang sa graph mo. Kasi sobrang liit na nung change in x. Okay, gamitin natin yung slope para kunin natin yun. Slope ay equal sa, so alam natin na yung function of x parehas sa y. So kunin natin yung function of x dito sa, dito, sa banda dito, tsaka itong banda dito. Ayan. Isipin nyo na zoom na natin to. Kunyari zoom natin, tapos andito na yung point, malapit na, malapit na siya dito. So sobrang liit na nung change in x natin. Isipin nyo yung change in x natin ay equal sa zero point zero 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 zero. Maliit na, approaching zero na. So function of x plus change in x to, plus change in x. Bakit? So burahin ko muna tong x one dito para di tayo malito. Explain ko sa inyo. Yung change in x ay ito, itong distance na ito, di ba? Tapos, yung x ay ito. Pag pinag-add natin yan, itong distance na to ang makukuha natin, which is katapat nung point na ito. Pag sinubstitute mo yung value dito, dito sa f of x mo, ang makukuha mo ay yung corresponding height niya. Kaya, f of x plus change in x yan. Maiintindihan nyo lalo pag kinuha naman natin to. Ito ay f of x lang. Kasi x to, di ba? Kung sinubstitute mo to doon sa function mo, ba kunwari may two x plus one ka dyan, sinubstitute mo tong x na to, kunwari three yan, substitute mo yung three, may makukuha kang f of x. Yan yun. Yan yun. So kunwari kung three to, tapos itong change in x mo ay two, ito ay three plus two para makuha mo ito. Ganon. So, nagets na natin. Mas madali, di ba? And para maintindihan natin, balikan natin yung coordinates natin. Kunin natin yung coordinates nito, tapos ito. Simulan natin dito. Yung x niyan, di ba? X. Ayan, x. Tapos, yung y niya, f of x. F of x. Ito naman, x plus change in x, tapos yung y mo dito ay ito, di ba? F of x plus change in x. So baka hindi nyo na nakikita pero pakinggan nyo na lang. Yung x dito sa point na to ay x plus change in x tapos f of x plus change in x yung y. So gagawa natin siya ng slope. Diba? y one ay y two minus y one. Ito yung y two natin. Ito, y two minus natin sa y one, f of x plus change in x minus y one na f of x divided by x two, which is yung distance na ito, yung x plus change in x, ito yun, x plus change in x minus yung x one. Ito yung x one natin, which is x lang, x. So makikita nyo, magma-minus yung x, tapos yung x dito kasi x minus x. E di wala na yan, tanggalin lang natin. Yung slope natin ay equal sa f of x plus change in x minus f of x divided by change in x. So di ba yung y two minus y one over x two minus x one natin ay ito na. Ya, parehas lang, di ba? Ginamit lang natin yung f of x. Yan ay parehas sa slope or change in y over change in x. Ano pang parehas niyan? Change. Ano pang ginagawa natin? Subtract, minus. Ano pa? Difference. Difference in y divided by difference in x. Dy over dx. Derivatives yan. Pero hindi pa derivatives ito. Hindi pa yung formula ng derivative ito. Kailangan pa natin mag-tweak ng konti. Kailangan natin i-approach yung change in x sa zero. Kailangan natin siyang paliitin ng sobrang liit. Kaya gagamit tayo ng limits. So finally, ang formula ng derivatives, dy over dx, change in y over change in x, or slope din lang, ay limit as change in x approaches zero, f of x plus change in x minus f of x divided by change in x. Yan yung formula ng derivatives natin. Pag titignan nyo, parang complicated siya, pero yun pala, y two minus y one, x two minus x one lang yun, yung kanina. Pero ang natira kasi, change in x lang. Ito yun, no, nag-cancel lang dyan. So, slope lang yan na ang change in x mo ay nag-approach ng zero, which is paliit ng paliit itong space dito between para maging instantaneous siya. So, nakuha na natin yung formula ng derivatives. Kung alam na natin yung formula ng derivatives, pag ginamit natin yung formula ng derivatives, di ba, yung logic niyan, yung logic sa ginagawa natin, kung ginamit natin yung power rule, yung answer dun sa power rule, dapat parehas dito sa formula ng derivatives. So, yan yung gagawin natin. Gamitin natin yung equation natin kanina. Yung f of x natin ay equal sa x squared. Diba yung derivative niyan kanina, diba? two x na lang. Kasi power rule. Baba mo to, minusan mo ng one. Kaya two x na lang. Gamitin natin ito, yung totoong formula niya. So, dy over dx is equal to the limit as x ay as change in x approaches zero. Kunin natin ito. So, ang mangyayari dito ay f of x plus change in x. Papalitan natin to dun. Parang ipapasok natin to dyan sa x squared. Kaya, Ang mangyayari dyan sa function na ito, itong function na ito, ang ibig sabihin lang yan ay x plus change in x squared. Pinasok lang natin to dyan. Kaya yung kung pinalitan mo yung x dito, edi palitan mo yung x dito. Yan, pasok mo dyan. Kaya naging ganyan. Minus yan sa f of x natin. Ano yung f of x natin? Ayan o, x squared. Ayan o, f of x. So, x squared lang to. Divided by change in x. Ngayon, kung itatry natin i-substitute na yung zero dito, magiging indeterminate siya. Kasi pag nag-zero yan, edi over zero. Any number divided by zero, indeterminate. Kaya hindi pwede. Kailangan muna natin i-FOIL method to or i-simplify ito. O i-simplify natin, hindi ko muna isusulat to para may space tayo. Pag sinimplify mo to, in-expand mo, FOIL method mo, x squared plus two x change in x plus change in x squared yan. Yan yung lalabas. Ito yon. In-expand lang natin. Minus pa natin ng x squared. Minus x squared. Divided by yan sa change in x. So makikita nyo, ito tsaka ito magka-cancel. Mawawala kasi magma-minus sila. Tanggal yan, tanggal yan. Ang matitira, two x change in x plus change in x squared divided by change in x. May common dito. Itong change in x, tapos yung isang change in x dito. So burahin na natin to. Lipat tayo dyan. Ilabas natin yung change in x, two x plus change in x na lang to. Divided by change in x. So cancel to. Ang matitira na lang ay ito. So ang matitira ay two x plus change in x. As limit as change in x approaches zero. Pwede na tayo mag-substitute ng zero. Lalabas dyan, gawin mo lang zero tong change in x. Kasi change, kasi change in x approaches zero nga. Gawin mo zero yan, and then matitira two x. Ang haba, di ba? Kaya tayo may power rule. So, anong naintindihan natin? Ano yung na-conclude natin sa derivatives? Yung derivatives pala, galing sa slope. Galing lang pala sa slope. Tapos yung power rule, hindi pala yun mismo yung derivatives. Shortcut lang yun ng derivatives. Para mabilis mo makuha at hindi ka na maglong method gamit to. Pero ito talaga ang essence or yung totoong formula ng derivatives na galing siya sa slope. Slope na ang change in x mo ay napakaliit. Close siya sa zero. Approaching siya sa zero. Kaya siya tinawag na instantaneous rate of change. Instantaneous meaning dun mismo sa x na yun, diba? Kunyari ito yung x mo, ito yung x, tapos ito yung dalawang point mo. Since dalawa pa yan, gusto mo paglapit ng ipaglapit para parang mag-isa na lang, sobrang liit na nung change mo. Dito sa point na to, yan yung instantaneous. Gusto mo yan. Ayaw mo to. Ayaw mo to kasi malaki pa yung space. Hindi pa yan yun eh. Hindi pa yan yung mismong twenty seconds na hinanap natin. Ito yung gusto natin, yung twenty seconds dito. Ayan. Hindi ito, dalawa yan eh. Dalawa yan. Malabo pa yan. Hindi pa yan yung sagot mo. Ang gusto natin ay yung sa mismong point na ito, sa mismong exact precise point na ito, which is yung twenty seconds. Kaya tayo may derivatives. So alam na natin yan, no? Balik na tayo sa kwento natin. Alamin na natin kung ikaw ba yung nakabangga. So nasa korte kayo, pinakita mo na yung ebidensya mo, gusto mong makalaya, i-prove na hindi ikaw yung nakabangga. Ang bigay nung Tesla mo, ang bigay mong nung sasakyan, yung Tesla, na equation ay two x. Okay? Yung two x, di ba yung x, ito yung graph natin, x to, ito y. Yung x, pwede mong palitan ng t. Tapos ito, distance. So yung slope, y over x, rise over run. Kung gawin mong slope to, tsaka to, distance over time. Ayan ay speed. Speed yan. Kukunin natin yung instantaneous speed mo sa two x. Palitan natin yung x ng t para mas madaling maintindihan. So yung function mo, f of x mo, ay equal sa two t. Ay f of t pala. F of t mo ay two t. Substitute mo yung twenty seconds. F of twenty is equal to two times twenty. Yan ay forty meters per second. Diba yung nakabangga daw, forty-two meters per second. Yung velocity niya daw ay greater than or equal forty-two meters per second. So hindi ikaw. Makakalaya ka. So saan galing ulit to? Sa equation na x squared or t squared sa case natin. Yan yung function. Ay ito, prime pala to. Yung first derivative na yan. Ito yung original equation natin. So pag dinerivative mo to, makukuha mo yung instantaneous ng function mo. Pag dinerivative mo yan, tapos sinubstitute mo yung twenty, makukuha mo yung speed mo. So nagdali-dali ka sa korte, pinakita mo yung ebidensya mo, palayain nyo ako, sabi mo. Pinakita mo sila ng derivatives ng math. Ayan, di ba? Nakalaya ka. <laughs> So medyo istoryang kalokohan, pero pag naaalala nyo na siguro yung derivatives, kunyari nakita nyo yung power rule, yung power rule, power rule. Alam nyo na na hindi yan spell ni Harry Potter na magic magic na biglang bumababa yung exponent. Shortcut lang si power rule. Yung totoo ay yung may f of x, yung function natin kanina. Yung galing sa slope. Yung f prime of x is equal to f x plus change in x minus f of x divided by change in x. Yan ay limit pala. Limit as change in x approaches zero. Huwag nyo kalimutan yung limit. So ito, so ito yung totoong derivatives. Galing siya sa slope. So pag sinabing derivatives, calculus, hindi ka nakakabahan. Alam mo na yung pinanggalingan, kung bakit siya ganun, kung bakit may power rule, kung para saan siya, kung bakit mo inaaral, di ba? Na-appreciate mo na. Alam mo na kung saan gamitin. So pangkuha siya ng instantaneous rates. Pwede mo siya gamitin pang predict ng graph, parehas sa limits. For example, Bitcoin or cryptocurrency, di ba? Hindi natin ma-predict yan masyado. So gawa ka ng A I na lumapit yung prediction niya. Kunyari sa peak na to, pre-predict niya, pag, lum- pag pumunta dyan sa peak na yan, mapre-predict niya na babagsak na yung market. Mga ganun na application. Or kunwari may problem ka na kunyari pinupuno mo yung tank, gusto mong mara- malaman kung kunyari nag-start kang mag-record three seconds, tas dito twenty seconds, gusto mong malaman kung gaano na siya kapuno, mismo dyan sa twenty seconds na yan, gagamit ka ng derivatives. Kasi rate of change pa rin yan with respect to time siya. So yan yung gamit ng derivatives. Galing lang sa slope.